So guys, nandito na kami sa taas. Ayan o, may Hello guys, good morning. So, uh, ngayong araw po ay nilipat namin yung aming lutuan dun sa kubo kasi uh, po, nangingitim na sa ka, ano ng usok, yung itim na. So ngayon, may ginawa akong bago. Ito yung ginawang bago, bago na ano, uh, kalan. So ngayon, ang ilalagay lang namin dyan ay uling lang dyan. Pero yung kahoy dun sa kubo. So titingnan natin kung saan lumipat. So guys, uh, punta natin yung nilipatan namin kasi ano, uh, puro uling na yung bubong eh. Kaya nilagay namin dun sa malapit sa kubo. So titingnan natin, nagluluto ang asawa ko dun. So yan. Uh, dito namin nilipat yung kalan. Yan o. Oh. Ayan. Dito namin kasi dito walang maano na bubong. Yan, dito sa kubo, sa kamangin dito. So, tingnan natin kung anong niluluto. Mausok, malakas ang usok. Pag ganyan, kawawa yung ano ng bahay. Kagaya kanina pinakita ko, maitim.
Mama.
So, ayan. Natin. Ayan. Ay! Ano? Parang natuyo na, han.
Alisin mo na, ayan mo, ilagay ito ko.
Natuyo.
Uka lang natin ito yun. Kapinan mo, yun. Papunong tubig.
Look.
<laughs> Natuyuan na.
Daldal kayo.
Ito yung tubig. Yan, o, kahoy lang yan kasi sa kahoy kailangan mausok kasi ang kahoy. Kaya yan, dito namin nilagay. Kawawa yung bubong doon sa kusina. Yan o, kawawa ng usok.
Oh my God.
Yan. Pakulo kami ng tubig.
Ah, yeah,
<laughs> Salita ng anak ko, madaldal. Yan o. Tulingan yan. Tulingan. Yan. Ano, what is that, Kate? Huh? What is that? Yan, lagang itlog.
Papa. Mama.
So, maganda dito. Kaya lang pag umulan, mababasa ito. Mas maganda na ito kaysa doon kasi, you know, yung usok magkaano sa taas doon kasi itim-itim na. Itlog. So doon namin nilikat, nilipat yung ano, yung lutuan na kahoy kasi nga maitim na yung bubong doon sa kusina. So, kailangan namin nilipat dito sa malapit sa kubo. So, ayan yung kubo. Saka yung ginawa ko doon ng kalan na bago, pang uling lang talaga doon para ng usok.
Ay, medyo.
Lakas ng hangin. Lakas ng hangin.
Magbubulok doon ng manok.
So sira-sira na itong kalan na ito. Ayan. Pinatungan. Gagawa ako dito ng patungan ng lutuan. So may kawayan pa ako dun. Sarap itong ulam namin. Ayan. Tulingan. Na lang natuyuan, nasobrahan sa
Tuloy naman yan.
apoy. Ah, prituhin pala ito. Prituhin. Yan, niluto sa suka, tapos prituhin. Itlog. Ayan, hilaw pa ito.
Na yan, eighteen days yan.
Ah, yan. Kala ko hilaw pa.
eighteen days.
eighteen days daw ito. Hindi na buo. Kain tayo itlog, guys. Hmm.
eighteen days. Hindi na buo yung sisiw. Kami sa kubo namin. Uling. Wala tayong natirang kanin doon.
Mayroon. Meron ba doon?
<clears throat> Mga rambutan kami dito guys. Sobrang init ngayon. Nagka, ano, parang mamamatay. Kasi nga hindi umuulan eh. Tama. Yung tuyot. Yan tuyot. Rambutan ito. Yung mga saging. Tutuyo.